Libreng mga pang-ulam na isda, prutas at gulay ang mga nakuha namin ngayong araw.
Basta dito sa probinsya, madiskarte ka lang at masipag maghanap ng pagkain ay talagang makakatipid ka ng sobra.
Andito na naman pala kami ngayon sa lugar ng kamag-anakan ko sa side ni Mama. At dito nga sa gilid ng bahay ng uncle ko ay nakita ko na merong isang puno ng ipil-ipil na medyo marami yung bunga. Ang dahon pala ng ipil-ipil na to ay pinapakain ng kapatid ko sa kambing niya dati nung nag-aalaga pa siya. Yung mga bunga pala ng ipil-ipil ang kinukuha ko dito at ang bala ko nga dito ay ibigay dun sa inaalagaang baboy ni Mama. At titingnan ko nga kung kinakain niya rin ba to. Sapat lang yung kinuha ko dito at hindi ko talaga dinamihan at baka kasi hindi kainin. Pagkatapos ko nga manguha dyan ng bunga ng ipil-ipil ay pupunta naman ako ngayon sa puno ng katmon.
Malapit
Lapit lang din to sa bahay ng uncle ko kaya maya-maya nga lang din konti ay nakarating na ako.
hindi
Hindi ko alam kung ano ba ang tawag nyo sa prutas na to pero ang tawag namin sa prutas na to ay katmon at nakakatuwa ang puno na to dahil tuloy-tuloy siya kung magbunga. Ganito pala yung itsura ng mga bunga niya, mga bilog at nababalatan siya. Ang ginagawa pala namin sa prutas na to ay pinapang-asim namin sa isda kasi ang prutas na to ay maasim kasing asim din katulad ng kamyas.
ah
Medyo madulas din pala siya habang binabalatan at ganito naman yung itsura ng loob niya. Yung pinakang balat niya at yung nasa loob niya, saan man dun sa dalawa na yon ay pwede siyang pang-asim sa isda kasi pareho lang silang maasim. Nagsungkit na nga muna ako dyan na nagsungkit at nung medyo marami na nga yung mga nasungkit ko ay saka ko na pinulot yung mga nakuha ko. Kaya pala ako kumuha nito ngayon kasi sila papa ay nangangapa sila ng isda ngayon sa lake at masarap to pang-asim sa sinigang na isdang tilapia. Pagkatapos ko manguha dyan ng katmon ay naglakad-lakad pa muna ako dito kaunti para magtingin-tingin ng pwedeng makukuha at maiuwi. Meron nga ako nakita dito na hinog na pakil kaya lang wala naman akong dalang gulok kaya itong patpat na lang na to ang gagamitin ko na pangputol. Nasa pangpang nga ng bundok tumubo itong puno ng pakil kaya hindi ko na maipakita sa inyo kung paano ko siya pinutol kasi medyo matarik. Basta ang ginawa ko dyan kung paano ko siya napatumba ay pinagtutusok-tusok ko siya dyan ng patpat. Malambot lang naman kasi ang puno ng saging at kahit hindi gulok ang gamitin ay kayang patumbahin. Mas matamis pala ang lasa ng pakil na to kumpara dun sa saging ng mga saba at saka mga solo. Yun nga lang, sobrang mabuto to. Halos bulok na nga din lahat itong isang buwig na natiba ko at meron nga din akong nakita na uod kaya naman hindi na nga ako nag-abala pa na manguha at iniwanan ko na lang.
Matapos
Tapos yan ay pumunta naman ako dito sa bahay ng auntie ko at pagkarating nga namin dito sa kanila ay naabutan namin siya ni mama na nagasuot nga ng sinulid sa karayom. Malabo na ang mata ng auntie ko kaya naman talagang sobrang tagal niya daw bago na isuot yung sinulid sa karayom at nung nakapagsuot nga daw siya ng sinulid sa karayom ay talaga namang sinulit niya, hinabaan niya yung sinulid. Pagkapasok naman namin dito sa bahay ng auntie ko ay nakita nga namin dito sa loob niya na ang daming bunga ng kalabasa. Bubutuhin daw pala to ni ante at yung buto naman daw nito ay itatanim niya at si mama nga dito ay nakahingi siya ng tatlong piraso. Nakita ko nga rin na ang daming bunga ng bayabas nila kaya nakipitas na rin ako ng mga ilang piraso at yung kaya ko nga lang abutin dyan yung mga pinagkukuha ko. Sa gilid pala ng bahay ng auntie ko ay maisan at dito nga sa maisan na to ay mangunguha kami ni mama ng mga tumubo na kulitis o spinach. Nagapatubig pala sila ngayon dito sa maisan at dahil nga medyo maputik kaya yung tsinelas namin ni mama ay iniwan na lang Namin dito sa may isang gilid. Nakatikim na rin pala ako ng spinach na binebenta sa palengke na yung malalaki ang dahon. Kaya lang mas gusto ko pa rin talaga yung spinach na dito namin kinukuha sa maisan. Mas malasa kasi to at mas masarap. Yung naibebenta nga sa palengke na nakikita ko ay malalaki yung dahon at walang tinik. Pero yung kinukuha naman namin dito sa maisan ay maliliit lang yung dahon at medyo marami yung tinik. Matrabaho nga lang to bago mo siya pwedeng lutuin at ulamin kasi kailangan mo pa siyang tanggalan ng mga tinik. Pero sabihin ko sa inyo, ang sarap talaga nito kapag inulam, lalo na kapag meron siyang sahog na pritong tilapia. Pagkatapos nga naming manguha dyan ni Mama ay binalot lang namin lahat na nakuha namin sa dahon ng saging. Saka nga namin nilagay dito sa balanan ko. Pauwi na nga kami nito nang meron akong nakita dito na isang puno ng papaya at nakita ko nga na yung isang bunga niya ay malapit ng mahinog. Kapag hindi pa siya sobrang hinog, masarap to isawsaw sa suka. Kaya naman pinitas ko na nga dito yung isang bunga niya. Pagkabalik naman namin sa bahay ng uncle ko ay saktong tapos na rin sila Papa sa paghuli ng mga isda at ganito nga karami yung mga nahuli nila. Binahagi-bahagi na nga nila dyan at meron din palang karpa dito si Papa sa styro at balak niya nga daw tong iuwi sa bahay at ilalagay niya nga daw dun sa may fish pond niya. Pagkarating nga dito sa bahay ay agad-agad na nilang binuhat itong styro at pinunta na nga nila dito sa may gilid ng fish pond at pakakawalan na nga nila yung mga nahuli nila na karpa na tatlong piraso. Hindi nga namin alam kung mabubuhay ba yung tatlong karpa na yan, pero itong isang piraso na to na nakikita ko, wari ko dito ay hindi natatagal at hindi na rin mauulian. Yung mga nakuha ko nga na ipil-ipil ay binigay ko na rin kaagad dito sa baboy at sa unang lagay ko nga dyan ay kinakain niya pa pero nagtagal ay ayaw niya nang kainin. Para sa kambing lang pala talaga to at hindi para sa baboy. Ngayon alam ko na. Niluto na rin pala ng kapatid ko yung kinuha namin kanina na spinach at eto nga't sinamahan niya ng kamote at sinahugan niya ng pritong tilapia. Ang sarap na naman talaga ng kain namin ngayon. See you lang for today's video. Thank you for watching!